Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Sa pagkapanalo nga ng An Inconvenient Love bilang Best Asian Feature Film sa Bangkok, Thailand ay marami ngang mga bablis at mga taga-suporta ni na Donny at Belle ang humingi ng bloopers o mga eksena na hindi na ipinakita sa naturang movie kay Direk Petersen Vargas. Kaya naman itong si Direk ay kaagad ngang nagpaalam kung pwede ba itong i-post. At ayon pa nga dito sa kanya, update pinayagan tayo. Palaisipan tuloy ng mga bablis kung saan nga ba nagpaalam itong si Direk Petersen. At nagpost na rin itong si Direk Petersen ng mga larawan ni na Donny at Belle. At talaga namang marami ang nagulat sa larawan na ito ni Belle Mariano na kung saan makikita nga na may, na may hikaw ang kanyang ilong na talaga namang napakaangas tingnan na hindi na nga ipinakita sa naturang movie. Pati ang kauna-unahang look test ni na Donny at Belle ay pinost na nga ni Direk Petersen na maging si Direk nga ay hindi mapigilang mapakilig sa kanyang nakita. Ayon dito kay Direk, nagets ko agad ang DonBelle Magic, yung kahit walang sinasabi, yung tinginan lang, yung maliliit na gestures ng pagpipigil, mararamdaman mo buong buo. Makikita kasi sa naturang video na kahit wala ngang dialogue ay punong-puno nga ng chemistry ang dalawa. Hard pill to swallow. DonBelle is indeed the new gen phenomenal love team because no one is doing it like them in their generation. Bagging international and local awards for their movies and digital series plus their solo awards done in the middle of pandemic.